Dede siya, guys. Dede baby namin. Ano, oh. Yan ang buhay niya. Puro dede. Hindi nakain na kanin. Kahit ganyan lugaw, champurado, ayaw niya tinapay, biscuit lang. Cookies, kumakain siya. Pansit. Spaghetti, ayaw. Ang vitamins niya ay Celine at saka Growee. Ganyan siya magdede. Hawak niya si Monkey. Say hi, hi, good morning. Good morning, guys. Today's video is, kanina may tupa. Buti nawala. Dito lang kami sa bahay-bahayan niya. Mas maigi na siya di lumabas, dito na lang. Kasi minsan, nakakalmot siya ni Hana. Nangungurot kasi yun. Siyempre, bata eh. Sige, edad lang din yan. Pero mas matanda sa kanya ng 4 months yun. Anak ng kaibigan ko. Minsan, naglalaro sila sa bahay. Pupuntahin dito sa bahay. Sila Kuya JM, Ate Seiya. Yun nga lang, minsan nag-iiyak siya kasi minsan ayaw niya magpahiram. Mahirap talaga mag-isa siya. Kasi minsan ayaw niya magpahiram kasi sa kanya daw. Pero minsan naman, mas gusto niya may kalaro siya. Pinapahiram niya yung mga laruan niya. Kaya lang nagseselos minsan pag kinakausap ko. Ayaw niya may kausap na iba. Gusto niya siya lang. Big girl na siya, guys. Parang kailan lang, nasa loob pa siya ng tiyan ko. Ngayon, laki na. Minsan kaaway ko na. Minsan kaaway ng daddy niya. Kaaway ng wawa niya. She's 3 years old and 5 months. 7 months na lang, 3 years old ka na, love. Maya-maya paliguan ko na siya. Kulit eh.
Ayaw pa maligo. Likot mo naman dumede, love. Punta pala kami ng Puregold kagabi. Halos ayaw na lumabas dun sa ano, Puregold kasi meron silang design doon sa pang ano, tawag dito, pang Valentine's. May mga teddy bear doon. So, nakalimutan ko magdala ng cellphone, hindi ako nakapag-vlog tuloy doon. Bumili kami gatas niya. Ayun, tagal din namin nakalabas. Tapos, paglabas naman namin, doon na naman kami natagalan sa may mga pambata na laruan sa S-Mart. Nakailang laro din siya doon kasi may mga bata din doon naglaro. Ano, anak, ano? Huwag yan. Kuryente yan. Kaya, ayun. Matagal-tagal kami nakauwi kagabi. Nanonood ang batuta habang dumedede. Tapos mamaya paliguan ko na lang. Ano yung ginagawa niya sa monkey niya? Oh, yung monkey niya. No, no, huwag yan. Kuryente yan. Pakialamanan niya. Ay, batang kulit. Mahirap talaga. Baka ano, makipag-away. Minsan kaaway ko to eh. May kaaway na ako ngayon. May kakampi, may kaaway, may kalaro. Dati kalaro ko pusa. Ngayon, totoong bata na. No, no, anak. Thank you, Lord. Meron akong ganito ka-cute na lalab. Naalala ko pa dati, si Doktora Tata, di. Napagalitan pa ako, pandemic din, nagkakaroon daw ako ng ano, baby. Pag buntis-buntis pa daw ako. Ang ganda-ganda niyan, Dok, oh. Oh, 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 kita mo yun, Dok. Sisihin mo pa ako dahil pandemic. Eh, 9 years ko yung inaantay eh. Swerte nga namin eh, binigyan kami kahit isa. Thank you, Lord. Yun nga lang ngayon kaaway ko na. Minsan kaaway mo, minsan kakampi mo. So, bye-bye for now. Kasi magpe-prepare ako para paliguan ko siya. Bye! Thank you for watching.